Welcome to the next chapter of the story Salamangka. Don't forget to like and subscribe for more story time with Sock.
Isang umaga sa malamig na lalawigan ng Baguio, isang makulay at kaakit-akit na ibon ang dumapo sa bahay nina Amihan at Sinag. Nangyari ito habang nag-aalmusal sila sa outdoor dining area, kasama si Malaya. Ang ibon ay tila kumikislap at may natatanging aura, nagpapahiwatig na ito ay hindi pangkaraniwang ibon. "Tignan mo, Amihan, isang mahiwagang ibon ang dumating," sabi ni Malaya, pinupunasan pa ang mukha, na parang hindi makapaniwala at nananaginip pa siya. Napangiti si Amihan sa kanyang nakita at mahinhin siyang natawa sa ginagawa ni Malaya. "Gising ka na, Malaya. Nakikita rin namin ang nakikita mo," biro ni Amihan. Si Sinag naman ay lumapit sa ibon at napansin niyang may dalang sulat ito sa kanyang mga kuko. Maingat niyang kinuha ang sulat at tumingin sa ibon. "Maraming salamat, mahiwagang ibon," sabi ni Sinag habang nagpapasalamat sa mensahero. Matapos makuha ang sulat, lumipad ang ibon pabalik sa kung saan man ito nagmula. Nang makita ng tatlo ang pangalan ng nagpadala, halos sabay-sabay nilang binigkas ito sa kanilang isipan, Daragang Magayon. Napatitig ang bawat isa sa sulat na parang may bigat ang pangalan sa kanilang mga isip. Napalunok si Amihan nang mapansin niyang pinipilit siya ng dalawa na buksan ang sulat. "Hay nako, busy pa naman ako sa eskwela ngayon, baka mahirap na naman to," sabi ni Amihan, sabay iling. Ngumiti si Malaya, pero halatang may pag-aalinlangan. "Nangako tayo na tutulong kung kinakailangan, kaya wala tayong magagawa," sagot niya, habang bahagyang kinakamot ang ulo. Lumapit si Amihan, kinuha ang sulat, at dahan-dahang binuksan ito. Biglang kumislap ang sulat at lumutang sa ere, at nagpakita ang imahe ni Daragang Magayon, nakangiti. "Mga mahal kong alaga at tagapakinig. Sigurado akong iniisip niyo na isa na naman itong gawain na hindi niyo matatakasan," ngumiti si Daragang Magayon, saka nag-cheek pose, na may daliring naka-V-shape sa tabi ng kanyang mata. "Tama kayo. May kaunting mahika akong nilagay sa sulat na ito. Narito ang numero ko, tawagan niyo agad ako pagkakuha niyo ng sulat na ito." Sina Sinag, Malaya, at Amihan ay napailing na lamang sa komedya ng kanilang tagapagbigay ng utos. Walang nagawa si Sinag kundi idayal ang numero ni Daragang Magayon. Ngunit bago pa niya maitawag, bigla itong nag-cancel at tumawag sa kanila gamit ang video call. "Hello," bati ni Daragang Magayon na tuwang-tuwa.
Kamusta po, sagot ni Sinag, medyo nangingiti. Ayos naman. Sige, itutuloy ko na yung sasabihin ko sana sa sulat, ani Daragang Magayon, kaswal ngunit halatang excited. Ayon sa kanya, kailangan nilang pumunta sa Ifugao Province sapagkat may baryo doon na inaatake ng mga maligno at may mga batang nawawala. Ang misyon ng tatlo ay mag-imbestiga at puksain ang kasamaan. Nang marinig ang mahirap na gawain, napabagsak ang mga braso ni Sinag, Malaya, at Amihan, halatang nadismaya sa bigat ng task na kakaharapin nila. Huwag kayong mag-alala. May reward kayo, biglang dagdag ni Daragang Magayon. Pag nagawa niyo ito, padalhan niyo ako ng inyong bank account, at bibigyan ko kayo ng salapi bilang pabuya sa trabaho niyo. Nang marinig ang tungkol sa reward, agad na kinuha ni Sinag ang telepono at nagpaalam kay Amihan at Malaya, ako na ang bahala rito, bilang ate. Tumaas ang kilay ni Malaya at bumulong kay Amihan, nasaan na yung sobrang kontra kanina. Napatawa na lang si Amihan, umiling at tahimik na nagniningning ang mga mata sa kakaibang takbo ng kanilang umaga. Sina Amihan, Malaya, at Sinag ay nasa biyahe na papunta sa probinsya ng Ifugao. Sa daan, tila batang tuwang-tuwa si Malaya habang walang tigil sa pagkuha ng mga litrato ng magagandang tanawin. Amihan, Amihan! Tignan mo to, ang ganda ng tanawin. Parang hagdanan lang ang mga palayan, sabi ni Malaya, halatang tuwang-tuwa. Ngumiti si Amihan at tumingin sa malalawak na taniman. Wala bang ganito sa inyo sa Salamangka? Tanong niya, halatang interesado sa kultura ni Malaya. May malawak na kapatagan sa amin, pero hindi ganito, mas flat ang mga taniman doon, paliwanag ni Malaya habang patuloy na kumukuha ng mga litrato. Ah, sa amin ganito rin ang mga taniman. Maganda talaga pagmasdan, lalo na pag alam mo ang halaga ng bawat hakbang na ginawa nila para magawa ang mga ito, sagot ni Amihan, may bahid ng paghanga sa tanawin. Habang nag-uusap ang dalawa, pinagmamasdan sila ni Sinag mula sa kabilang upuan. Nagtataka siya sa biglaang pagiging malapit ng dalawa, na tila may namumuong koneksyon. Ehem. Malapit na tayo, mga lovebirds, biro ni Sinag, nakangiti at bahagyang nangaasar. Ano ng lovebirds pinagsasabi mo dyan? Sagot ni Amihan, mabilis na iniwas ang tingin sa kalayuan, ngunit halatang namula ng kaunti.
Pagdating nila sa Ifugao, sumakay sila ng jeep papunta sa isang liblib na baryo. Tahimik at may pagkarural ang lugar, ang daan mismo ay lupa na nagbibigay ng simpleng tanawin ng mga kubo at mga punong nakapaligid. Mukhang sobrang liblib talaga ng baryo na ito, sabi ni Sinag, bahagyang kinakabahan habang nakikita ang katahimikan ng paligid. Oo nga. Ano ba ang excuse natin kung tanungin tayo ng mga tao dito? Tanong ni Malaya habang pasulyap-sulyap sa paligid. Ngumiti si Amihan. Sasabihin natin na mga turista lang tayo. Naghahanap ng bagong lugar na mapupuntahan, sagot niya, puno ng kumpiyansa. Turista, ha? Sige, alam ko na ang gagawin ko, sabi ni Malaya, sabay ngiti, tila handa na sa bagong pakikipagsapalaran. Pagdating nila sa lugar, agad nilang naramdaman ang kakaibang presensya sa paligid. May mga tao na tila nilalamon na ng kadiliman, may itim na usok na bahagyang nakapalibot sa kanila, nagpapakita ng mabalasik na pagbabago sa kanilang mga galaw at ekspresyon. Unti-unti silang sinasakop ng kadiliman. Ginagawang mga maligno, bulong ni Malaya, habang masusing inoobserbahan ang paligid. Oo. Pero hindi pa tayo kikilos hangga't hindi natin natutukoy ang nangyari sa mga batang nawawala, sagot ni Amihan, na halatang alerto at nag-iingat. Paglingon nila ay nakita nila si Sinag na diretso ang lakad patungo sa tindahan, nagkukunyaring turista. Nagpakaseryoso ito sa pagganap ng kanilang role, bumili ng soft drinks, at inabot pa sa dalawa. Ang dami na nating napuntahan, saan kaya dito ang maganda? Tanong ni Sinag habang kunwaring kinukunan ng litrato ang kanyang sarili. Hindi na napigilan ni Amihan na bumulong kay Malaya, para sa reward kaya sobrang in-character niyan, sabi niya nang may mapanuksong ngiti na nagbigay kay Malaya ng bahagyang ngisi. Sakyan na lang natin baka pagalitan pa tayo, bulong pabalik ni Malaya kay Amihan. Lumapit sila sa tabi ni Sinag at sumama sa pag-arte, kunwaring nagtataka at excited bilang mga turista. Di nagtagal, may lumapit na isang lokal na walang bakas ng itim na usok, kaya't sigurado silang bukal sa loob nito ang pagtulong. Madaming magagandang lugar dito, gaya ng hot spring. Pero may isang lugar doon na may marking at ipinagbabawal puntahan, paliwanag ng residente habang itinuturo ang kanyang tinutukoy. Bakit po bawal doon? Tanong ni Malaya, nakikinig ng mabuti.
May ilang bata na nawala sa lugar na iyon. Sinubukan ng mga pulis imbestigahan, pero may mga aksidenteng nangyari. Kaya ang mga may matagal nang nakatira lang dito ang pinapayagang dumaan, sagot nito ng may seryosong tono. Nagkatinginan sina Amihan, Malaya at Sinag. Malinaw sa kanilang lahat na may kababalaghang nangyayari sa lugar na iyon. Salamat po sa inyong impormasyon. May malapit po bang matutuluyan dito? Tanong ni Amihan, nagpapakita ng pasasalamat. May matutuluyan sa may hot spring. May mga kwarto na pinapaupa roon, sagot ng residente na may ngiti. Maraming salamat po, sabi ni Malaya at mahigpit na nakipagkamay sa kausap. Habang naglalakad palayo, napatingin si Amihan kay Malaya. Binigyan mo ng konting proteksyon ang taong iyon, tama ba? Ngumiti si Malaya. Oo, binigyan ko siya ng kaunting kapangyarihan. Para hindi siya madaling masakop ng itim na kapangyarihan. Matapos nilang ayusin ang kanilang tutuluyan, nagpasya ang magkapatid na sina Amihan at Sinag na samantalahin ang pagkakataon at lumusong sa hot spring, tuwang-tuwa sa mainit na tubig at maginhawang paligid. Si Malaya naman ay nagpasyang manatili sa kanilang kwarto, iniwasan ang pagsama sa dalawa. Iisa lang ang kwarto namin, hindi ba nila naisip na lalaki ako? Ano ba naman ito, bulong ni Malaya sa sarili, halatang kinakabahan at nag-aalala. Ilang sandali pa, bumalik na sina Amihan at Sinag sa kwarto, masayang-masaya sa kanilang pagligo sa hot spring. Si Malaya, na hindi na makakilos ng maayos, ay biglang natigilan nang makita ang dalawang dalagang basa pa ang buhok, nakatayo sa kanyang harapan. Oh, ano problema mo? Tanong ni Sinag, napapansin ang pagkailang ni Malaya. Bahagyang napangisi si Sinag, may bahid ng pilyang ngiti. Ramdam ni Malaya ang masusing tingin ni Sinag at kunwaring umiwas siya, humarap kay Amihan na nasa tabi. Oh, anong iniisip mo? Lalabas nga pala tayo mamaya para mag-imbestiga sa lugar na iyon kung saan nawala ang mga bata, sabi ni Amihan, may seryosong ekspresyon. Bahagyang namula si Malaya nang mapansin niya ang natatanging ganda ni Amihan sa mapayapang ilaw ng kwarto. Hindi niya maiwasang humanga, ngunit biglang may sumipa sa kanyang tuhod. Baka malusaw na yan sa tingin mo, sabi ni Sinag na nakahawak pa sa kanyang bibig at nakangisi, halatang nang aasar. Napapikit na lang si Malaya, pero ngumiti rin ng bahagya. Walang nagawa ang dalawa kundi asarin siya paminsan-minsan, lalo na't alam nilang nailang siya sa ganitong sitwasyon. Matapos ang kaunting kulitan, naghanda na ang tatlo at lumabas para sa kanilang misyon. Unang lugar na kanilang tinungo ay ang masukal na daan na kilala bilang lugar kung saan huling nakita ang mga batang nawala. Ang paligid ay tahimik at may kakaibang kilabot, tila naghihintay ang kadiliman sa kanilang pagdating.
Sa isang baryo sa Ifugao, ang tatlo ay palihim na naglilibot sa gitna ng gabi. Ang mga tao sa baryo, takot sa mga maligno, ay nagsarado na ng kanilang mga bahay, mahigpit ang mga kandado sa pintuan at may mga harang pa ang mga bintana. Tama lang na sundin nila ang mga pamahiin. Kung alam lang nila ang totoo, sabi ni Sinag na tumatawang maihalong biro. Tumahimik ka, ate. Baka mapagkamalan pa tayong kulto, sabat ni Amihan, pinipigilang matawa. Habang lumalakad sila sa madilim at masukal na bahagi ng kagubatan, napansin nilang tila nag-iba ang hangin. Amoy patis, bulong ni Malaya, medyo nagtataka. Tabi-tabi po, baka may umiihi na duwende. Baka mabulag ako kung may makita akong hindi dapat, sabi ni Sinag, halos patawa. Nainis si Amihan at sumandal sa puno, sumimangot bago nag-umpisang pangaralan ang dalawa. Habang nagsasalita siya, biglang nagbago ang mga ekspresyon ni Malaya at Sinag, nakatitig sa isang bagay sa likuran ni Amihan. Ano? Ano bang problema niyo? Tanong ni Amihan, nakataas ang kilay. Wala naman. Pero hindi mo ba napapansin? Nahihiya na ako sa pagkakasandal mo sa akin, sabi ng isang matangkad na tikbalang na nakatayo sa tabi ng puno. Agad na napatalon si Amihan at tumakbo patungo sa likod ni Malaya na waring natatakot. Sa harapan nila, isang mataas at mapanlinlang na tikbalang ang nakatayo, malawak ang ngiti at mayabang ang tindig. Ano ang pakay niyo dito? Tanong ng tikbalang, tinitigan ang tatlo. Pasensya na po, kami ay nag-imbestiga sa pagkawala ng mga bata sa baryo. Sigurado rin kaming napapansin mo ang mga itim na usok sa ilan sa mga nakatira, paliwanag ni Sinag, nakangiti at malumanay ang tono. Tama ka, napansin ko nga iyon. Awa na lang ang nag-udyok sa akin na tugisin ang ilang maligno dito, sagot ng tikbalang. May alam ka ba kung paano nagsimula ang mga pangyayaring ito? Tanong ni Malaya, pero tila binaliwala siya ng tikbalang at tumingin kay Sinag. Kung ikaw ang magtatanong, magandang binibini, maaari kitang sagutin, sabi ng tikbalang, nagbigay ng magalang na ngiti kay Sinag. Hindi napigilan ni Malaya ang magreklamo at bahagyang natawa si Amihan. Buti naman at nakita mo ang aking kagandahan, sabi ni Sinag na proud pa sa sarili. Ano nga po ba ang nagdala ng mga problema sa lugar na ito? Nag-umpisa ito nang dumating ang isang matandang babae, kasama ang tinawag niyang babaelang itim, sabi ng tikbalang, nakatuon lamang sa matanda. Sa isip ni Malaya, teka lang, hindi ba dapat napansin niya ang babaelang itim? Sinubukan ulit ni Malaya na magtanong. Nasaan ang mga iyon ngayon?
Muli, hindi siya pinansin ng tikbalang at hinarap si Sinag. Kung ikaw ang magtatanong, magandang binibini, sasabihin ko ang lahat. Ngumisi ang tikbalang, at sinabi niya na ang mga ito ay nasa looban ng kagubatan, kasama ang mga batang kanilang dinukot. Nakita ni Amihan na palaki ng palaki ang butas ng ilong ni Sinag at ang ngiti nito ay umaabot na halos sa tenga, kaya bumulong siya kay Malaya, si ate, mukhang nasagap na niya lahat ng amoy patis ng tikbalang na to. Napatawa si Malaya pero sinubukan pa ring manatiling formal. Matapos ang kaunting pag-uusap, nagpasalamat ang tatlo at nagpatuloy sa kanilang lakad. Ngunit habang naglalakad ay muling lumapit ang tikbalang at bumuntot sa kanila. Pasensya na, magandang binibini. Ano nga pala ang pangalan mo? Tanong ng tikbalang kay Sinag. Nagbigay ng pilyang ngiti si Sinag. Ako si Sinag at ito naman ang aking nakababatang kapatid na si Amihan. At ito namang gwapong lalaki ay ang itinadhanang maging asawa namin. Ate, bakit namin, ang bulong ni Amihan, gulat na gulat. Sinubukan sanang magsalita ni Malaya, pero nang makita ang titig ni Sinag na parang kakatayin kita, pag hindi ka sumunod, napalunok na lamang siya at tumango. Inabot ng tikbalang ang kamay ni Amihan, tila hahalikan ito bilang respeto, ngunit agad na kinuha ni Malaya ang kamay niya. Pasensya na, pero may harang ito. Akin lang ang kamay niya, sabi ni Malaya, medyo mas protective ang tono. Doon na nagsimula ang pagtatalo ng tikbalang at ni Malaya habang naglalakad sila. Kapwa nagpapatuloy sa pag-angkin sa kamay ni Amihan, hindi nila napansin na sila ay nagkakapikunan na. Hindi na napigilan ni Amihan, sa akin lang ang kamay ko, sabay bigay ng bukol sa mga ulo ng dalawa. Maya-maya pa, nakaramdam sila ng presensya ng mga maligno sa paligid. Dahil sa'yo ito, Amihan, biro ni Sinag habang nagtatago ang mga ito sa mga halaman. Nagkasundo silang tahimik at maingat na subaybayan ang mga kalaban. Nang lumabas ang mga maligno, mabilis silang sinunggaban ng tatlo, kasama ang tikbalang. Salamat sa kanilang tulong, mabilis nilang nalabanan ang mga ito. Chicken feed, sabi ni Sinag, ngunit bigla siyang napagalitan ng lahat ng muntik na siyang makagawa ng sunog sa kagubatan. Ate, bawal ang magic mo dito, sigaw ni Amihan. Napangiti si Sinag, humingi ng dispensa at tumawa sa nangyari.
Tila isang panaginip, ikaw ay makapit.